Sabay, hab, dito, habang, wait lang. Li- likod pwede.
Ah. Ayan, mag-harvest kami ng alogbate. Ang taba, naka-red pa ang ano, ang mag-harvest.
Nag-harvest. Ganyan siya mag-harvest.
Kasi mag-ano kami eh.
Ganyan siya mag-harvest ka mo.
Oh.
Oh.
Kasi mag, anong gawin natin?
Salad.
Magsasalad kami ng alogbate. Ay, ipapakita namin sa inyo kung paano magsalad.
<laughs> Paano mag-harvest?
<laughs> Magsalad mamaya.
<laughs> Ah, ganito, ganito.
Ngayon, pakita muna namin yung pag-harvest.
Paano mag-harvest?
Mamaya, mamaya na yung pagsalad. Ayan.
Ganyan, ganyan lang mag-harvest.
Oh. Titikman natin mamaya yung ano, pagsalad niya.
Ganyan lang po.
Kasi ako kahit ako di ko rin alam na pwede pala i-ano, isalad to.
Ganyan lang. Diba? Ganyan lang mag-harvest.
Ah.
Kunin mo yung mga dahon.
Oo.
Diba?
Ang tabat-ching-ching ng mga dahon, no?
Oh, mag-
Kasi alagang-alaga sila. May nagmamahal sa kanila.
<laughs> May nagmamahal.
Mabuti pa ang alogbate, may nagmamahal. Ito, walang nagmamahal. Charot, ako lang ang nagmamahal. <laughs>
<laughs> Magandang content. May nagmamahal, aalagaan ka.
Ayan, tingnan nyo, oh, may ano na. Ano to, friend? Bulaklak, ano?
Mm, bunga.
O, bunga niya. Ito rin itatanim, di ba?
Oo.
Ayan. Itatanim nyo din yan. Hmm.
Diba? Ulam natin dalawa, oh.
Ah. Ayan, andito kami ngayon sa kanyang garden. Oh. Oh, tingnan nyo ang garden niya, oh. Ayan. Oh, may kasama kami mag-garden. Ayan. May kasama kami Miming. Hmm. Oh, ayan.
Sabay.
Hmm.
Kaya to.
Ayan. Ayan, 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 ayan. Mamaya ulit. Patitikimin namin kayo ng salad.
Salad.
Mm. Ito may gabi pa, oh. Patatabain muna natin tong gabi kasi ilalaing natin din yan.
Yeah.
Ay, nako, si Mingming, oh.
Ano? Nagwiwi.
Ano ba to? Hindi. Kumakain din ng mga dahon. Thank you for watching!
Thank you.